Ang Langgam at ang Tipaklong. Maganda ang panahon. Mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Ilang sandali pa, lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at naglakad papunta sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong at nilapitan. Magandang umaga, kaibigang Langgam! Bati ni Tipaklong. Kay bigat ng iyong dala, bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain? Tanong pa nito. Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon. Pangiting sabi ni Langgam. Matagal pa naman iyon, wika ni Tipaklong. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso, tayo ay kumanta. Ikaw na lamang, kaibigang Tipaklong, sagot ni Langgam. Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay naghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon. Lumipas ang maraming araw. Dumating na ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, at sa gabi umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumulog, at lumakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kaawa-awang Tipaklong. Naalala niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Paghupa ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Nanghihina at nanginginig na ang kanyang katawan. Wala na ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong. Nang buksan ni Langgam ang pinto, nagulat siya. Aba, aking kaibigan! Wika ni Langgam. Tuloy ka, Tipaklong! Binigyan ni Langgam ng tuyong tuwalya si Tipaklong. Pagkatapos ay naghanda siya ng pagkain. Ilan pang sandali at magkasalo ng kumain ng mainit na pagkain ng magkaibigan.
Salamat, kaibigang Langgam, wika ni Tipaklong. Ngayon ako naniniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom. Wika pa niya. Magmula noon, nagbago na si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam. Natuto siyang gumawa at higit sa lahat, natuto siyang mag-impok.